Bakit nariyan ka pa, Paslit? Hindi ba't pinauwi na kita?
Pasensya na po, mahal na Kera. Nagtataka lang po ako kung bakit kanina pa po kayo nakatayo riyan. May inaantay po ba kayo?
Kapag mahuhusay ng mandirigma ang iyong mga kalahi, ay titipunin ko kayong lahat dito. At sama-sama tayong lalakbay patungo sa Encantadia.
Ilang beses ko na hong narinig sa inyong Encantadia. Lubha po itong malayo sa pagkakaalam ko. At sabi po ng aking ada ay lubhang makapangyarihan ang mga nilalang na naninirahan dito.
At malulupit sila. Wala silang sinisinong kadugo. Kaya parurusahan natin sila.
Paumanhin po, mahal na Kera, ngunit ano po ang ginawa nila sa inyo? Bakit ka po ganyan kasuklam sa kanila?
Umuwi ka na kundi ikaw ang aking paparusahan.
Pasensya na po, mahal na Kera.
Sino bang mag-aakala na magbabago pa ang aking bugna? Kung sino ka man, kung nais mo akong paslangin, gawin mo na. Tapusin mo na ang aking paghihirap.
Nais ko nang mawala.
Huwag kang matakot, Mitena, pagkat hindi ako isang kaaway, kundi isang kaibigan na handang sumaklolo at palayain ka.
Ang daang taong paghihirap ko ay nagbigay ng kawalang tiwala sa aking isipan at puso. Paano ako maniniwala sa pangako ng isang nilalang na ito kung ang lahat ng nakilala kong nilalang ay ipinagkanulo ako?
Nababasa ko ang iyong isip. Iisa ang naging kapalaran natin, Mitena. Gaya mo ay pinagtaksilan rin ako at ipinagkanulo ng buong Encantadia at ang kanilang kinikilalang bathala. Kaya't tanggapin mo ang aking tulong at ipinapangako ko sa iyo. Gagabayan kita upang maging malakas at makapangyarihan, upang maipaghiganti mo ko at ang iyong sarili mula sa ating nag-iisang mga kaaway.
Ashanti Vaile. May babalang ibinubulong ang hangin. May nagaganap na hindi pa natin batid.
May kinalaman ba ito sa naganap kay Imaw?
Hoda Shea. Ive Akashik Ihala.
Ito ay sinadya namin ni Alena sa silid-aklatan kasama ng dalawang adapyan. Hindi namin iyon nabuksan. Kaya't kung ano man ang nabasa roon ni Imaw, ay nakakulong pa rin sa mga pahina ng libro at sa kanyang isipan.